Pa, ito na yung anak mo, Pa. Tinupad ko na yung pangarap mo, Pa. Tinupad ko yung pangarap mong matapos ako sa military. Pa, ito na. Graduate na ako, Pa. Dapat dalawa kayo ni Mama kasama ko dito eh. Pa, sobrang miss na miss na kita, Pa. Kung alam mo lang, Pa, araw-araw ikaw iniisip ko. Pa, meron sana yung ama kong nagmamalaki sa akin eh. Nandiyan ka lagi na tagapagtanggol sa akin. Pa, I love you so much, Pa. Kung asan ka man ngayon, Pa, sana naging proud ka sa akin dahil naabot ko yung achievement ko. Pa, I love you so much, Pa. Sana kung nakikita mo lang yung mga ginagawa ko ngayon, Pa. Ikaw lang ang nag-iisang ama. Ang laman ng aking puso, Pa. Dalawa kayo ni Mama. Pa, dapat dalawa kayo ni Mama kasama ko sa pag-graduate ko eh. Pa, miss na miss na kita, Pa. Kung alam mo lang, Pa, sobrang saya ko nang makatapos ako, Pa. At alam kong masaya ka sa akin ngayon dahil naabot ko yung pangarap nating dalawa, Pa. Mahal na mahal kita, Pa. Hindi kita makakalimutan, Pa. Ikaw ang the best na ama ko. <laughs> I miss you so much, Pa.